Nakakatuwa, Kim Chiu at Paulo Avelino masaya ang bakasyon sa Paris. Pagbalik mula sa Paris, ibinahagi nina Paulo Avelino at Kim Chiu ang kanilang karanasan sa media. Ayon kay Paulo, naging mas malapit sila ni Kim dahil sa kanilang bakasyon. Sinabi ni Kim na ang trip na iyon ay nagpatibay sa kanilang relasyon. Marami ang napansin na mas nagiging open na sila sa publiko tungkol sa kanilang pagmamahalan. Sa isang interview, kinumpirma ni Kim na sila'y masaya at kontento sa kanilang estado. Dagdag pa niya, nagpapasalamat siya kay Paulo sa pagiging supportive partner. Nagpasalamat din si Paulo sa mga fans na patuloy na sumusuporta sa kanila. Ibinahagi ni Kim na marami pa silang plano bilang magkasintahan. Maraming netizens ang nagsasabing inspirasyon ang dalawa sa maraming tao. Patuloy na inaabangan ng kanilang mga tagahanga ang susunod nilang mga ganap.
And this are chika for today mga ka-showbiz, sana nag-enjoy kayo. Don't forget to like, share, subscribe and click the notification bell for more updates.